Grabe kalamin sa ginisa na nokos mga zay. So for this video day magisa kog nokos mga bayot. Butangan nato na diha day og bombay day kay di ba ang ato gajud na andan gajud na magisa og ginamos kana ra mga jung ginamos na kanang bulinaw kanang isda mga bayot. So kumanday i-try sab nato ning ginamos na nokos kung lami magajud siya mga bayot. Tapos butangan gajud nato na siya og kamatis, bombay og ahos. Ang dako gajud na bombay na ang ako gipili mga zay kay para hamok hamok gajud si Zay. Tapos gihamok sab nako na ang ahos mga zay. Tapos dili nato na siya pinupinuhon kay ato man na siya kaunon. Oo, waya na nako nagi pinu-pino ng kuan day kanang ahos day nga na ra si Zao kana ra. O sakto na na kay ato man na siya kaunon. And ato na diha kuhaon ang nukos nato na ginamos. So kanang isa ka kuan garapon diha day kang papa na Zazay kay naglahi man sa gihimo day. Tapos kani ibutang na nato na diha sa unsa man na? Unsa man atong gibutangan? Kalduhan ginaw ko kad bulok kadugay na makahuna-huna. Pila na kabuok day waya na nahon na si day gibilang day kung pila na sa kabuok day. And amo na na nga ato gisahon. Butangan nga jud nato na diha ug una and magpabutang na tag uwel diha day kay ipapaka na nato ng ahos. O diba? And gibutangan sab doon nako na si Saog kamatis kay Farah lami gud si Zaday. Tas ibutang nato na diha ang day ang nukos day mukipot gud si Zaday para sa sa kanang mag-adobo gani gani. Tapos gibitsin na na Zazay gisukaan sab nako na diha day. And amo ra tong ako timpla mga bayot. Mm. Tapos zay gidaghan gud nako na diha day ang bombay day kay lami gud day basta daghay Jamanes Sams. O diba? So finished product na si Zay. And ato na na diha haunon. O diba? Grabe gajud kalami mga zay. Amo na na ang finished product nato zay. Kung naamoy ginamos nukos diha paggisa mo kay grabe gajud kalami. So amo na na zay mga una ta zay. Grabe gajud kadaghan ang ako rice diha zay. And daghan sa nako diha day ang kuan day ang sabaw tapos ang ija mga jaman kay amo mga jud na ang ako ganahan day kanang daghan gajud jaman kay pangkaunon gajud nako na sa mga bayot. Mm, tapos kanang nokos day na ginamos day isa ra na day tapos naay gamatoy tapos waya gajud na ako si mahurot day kay lami malagi ang ija sabaw mga zay kay grabe mga jud kat lami ang timpla mga zay. So amo nang waya gajud nako mahurot ang ija unod. Tapos day nagpataka ra sab kog sabaw ga ina day nakakita mo ato nga kanon ga ina mga zay gisabawan ako day nagtuo gajud ko day sa ako nahuna lami gajud ang sabaw. Lami man gajud ang sabaw mga zay na kay grabe man kaparat mga zay dili man ni kung adobo na normal na adobo. So grabe ka jud ka farat mga zay, grabe ka jud ka farat. Eh namo to day gidungagan na sad nako na diha day og rice kay murag dili gajud makaya day kay super farat gajud mga bayot. So amo na day nagdugang ko diha og rice day no samot misamot gajud kahamok ang ako kanon day murag giluod na ko day kay ara naman ako kabusog mga bayot. So ako ra gyud gihapon gajud na si giangot paghurot mga zay kay sayang man na si Zazay. Ako ra ka nga jud si Zazay gihinay-hinayan kay para mahurot sab nato. Amo nang nahurot ra gajud sab si Za kay nag-istorya-istoryahe mi ni mama. So nakalimtan ra na daghan na ba ako nakaon. <laughs> So, amo ra to, mga zay, nahurot gyud nako ang ako rice terraces, mga zay. And thank you so much for watching my video. Bye-bye!